Ilang araw pa lamang ang nakalilipas matapos buksan ang South Bus Terminal, bubuksan naman na sa huling linggo ng Setyembre ang North Bus Terminal na naglalayong lilimitahan ang mga pumapasok na mga bus sa Metro Manila. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Bubuksan na rin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Metropolitan Manila Development Authority at ng mga mayor ng CAMANAVA area ang North Bus Terminal sa ikatlong linggo ng Setyembre. Ito ay matapos buksan ang South Provincial Bus Station sa Alabang noong nakaraang linggo. Layon nito na malimitahan ang pagpasok ng mga out-of-line at kolorum ng mga provincial bus sa Metro Manila. Makatutulong rin ang dalawang bus terminal na mapaluwag ang trapiko lalo na sa EDSA na kadalasang dinadaanan ng mga out-of-line na mga provincial bus.
May involved lang dito are the buses na what we call with problematic na mga endpoints sa Metro Manila. Yung mga wala, yung mga provincial buses na with franchises na nakakadiretso pa rin sa kanilang mga terminal in Sampaloc, Monumento, Pasay, Cubao, doon talaga yung endpoint nila ay pwede pa rin dumiretso doon sa kanilang mga terminals.
Ayon sa tala ng LTFRB, mahigit 400 mga out-of-line na provincial bus ang mababawas sa EDSA kapag nabuksan na ang North Bus Terminal. Sa ngayon, mahigit 500 mga bus ang pumapasok sa South Station sa Alabang at mahigit kumulang 1,000 sa Southwest Interim Bus Terminal sa Parañaque. Kapag natapos na ang lahat ng mga terminal, tinatayang nasa halos 8,000 bus ang mababawas sa mga lansangan ng Metro Manila. Ito ang mga bus na kadalasang nahuhuli dahil lumalampas sila sa kanilang prangkisa at umaabot pa ang mga ito hanggang sa EDSA.
Babawasan ang talagang mga papasok ng mga provincial buses sa EDSA and sa loob ng Metro Manila.
Dito sa malawak na talahibang ito, planong ilagay ng MMDA, LTFRB at mga mayors ng CAMANAVA area ang lokasyon ng North Provincial Bus Terminal. Anila, maganda itong lokasyon dahil malapit sa sakayan ng LRT at sakayan ng bus at mga jeep. Kagaya sa South Station, magdidikit din ng mga sticker ang MMDA at LTFRB upang matukoy kung aling mga bus lamang ang pwedeng gumamit sa terminal. Tuloy din ang panguhuli ng mga tauhan ng MMDA at LTFRB sa mga out-of-line na bus na papasok sa EDSA. ₱1 milyon ang multa sa mga mahuhuli. Isang buwang pag-aaralan ng MMDA ang daloy ng trapiko sa lugar upang malaman kung ano ang magiging epekto nito at kung kailangan gumawa ng rerouting ng mga sasakyan. Matapos makumpletong maitayo ang North Bus Terminal sa Caloocan, South Station sa Alabang at Southwest Interim Bus Terminal sa Parañaque, isusunod namang tanggalin isa-isa ng pamahalaan ang mga bus terminal sa may EDSA Cubao. Mon Jocson, UNTV News, Worldwide.